Uy, tulungan nyo. Ano ba? Ayan lang, dala. Kaya ba? Babae? Anong nangyari, nalumpo na? Ano nangyari sa kanya? Sige. Saan masakit ito? O dito?
Sa likod. Kaya ba? Kaya ba? Dahan-dahan lang po.
Sige, higa ka na lang, higa ka na lang. Higa ka, higa ka, higa ka. Higa ka. Yan, higa ka lang. Yan, okay ka lang sa ganyan? O tatagilid ka? Mas maganda ka sa tagilid. Tagilid? Tagilid, tagilid, tagilid. Ano nangyari sa kanya? Parang naparalisa?
Yung balakang niya daw po kasi kagabi, nung nagpabuhat ng bunso ko. Medyo parang may
Tingnan mo. Yan.
Parang may naramdaman daw.
Kailan ka nagkaganyan?
Kanina po.
Kanina po, parang nagpa-trigger sa kanya yung pagyuko niya. Pagyuko niya na po, yun na po, hindi na daw siya makagalaw kanina.
Galing na kayong ospital.
Opo, Namatay po.
Ano sabi sa inyo?
Normal naman daw siya.
Nahimatay siya kanina. Bakit ka nahimatay? Anong pakiramdam mo ba?
Kanina po, wala kasi akong, hindi pa ako kumakain kanina.
Naghalo na yun. Alam mo bakit? Pag gutom ka, tapos syempre, pag wala kang kinain, tapos sobrang sakit ng pakiramdam mo, maaari ka nang mahilo. Pero saglit lang yung himatay niya. Wala naman siyang ibang komplikasyon. Wala siyang ibang komplikasyon. Ha? Wala kang ibang complication?
Yung parang sa pinaka, ano niya po.
Ano? Ha?
Low blood lang.
Low blood. Yung sa mga, yung mga dating ano niya, yung mga dating mga,
Bago talaga blood test niya.
Hanggang saan umaabot? Hanggang saan umaabot? 120 over 80 ang normal eh. Hanggang saan umaabot? 80 over 60 ka lang? Ano?
Kanina nag-ano siya, nag 80 Kanina.
80 over 50? Ang grabe. Ilang taon ba to?
25.
Sobrang baba. 50 lang. Ano ka ba? Saan ka ba? Anong tulog mong ginagawa mo? 2 oras? Ano?
Talagang anemic lang talaga siya. Sakit niya na yan nung Bago manganak yan, ganyan din.
Sakit niya na nung bago pa.
Muntik na rin yan, nangitim na yan.
Eh kasi nga wala, eh, grabe yung 50.
Kanina, Nung hinamatay siya, ganun siguro.
50 yung dugo mo.
Tapos ang sabi ng doktor na, ano yung Kim, sabi niya na hininga, yung ano, hyperventilation. Hyperventilation siya. Sabi niya.
O di, anong ginawa sa inyo sa ospital? Hindi pa kayo nasikaso ron.
Inasikaso naman po. Eh,
O ba't hindi pa ninaayos to?
Hindi naman po Ano lang po, yung X-ray.
X-ray lang.
Ah, okay.
Yung CBC.
Saan ang pinakamasakit sa ito? Itong part na to?
Ito po.
Buong balakang? May nararamdaman ka pa? Masakit?
Para daw may hinuhugot na ugat.
Huwag mo lalabanan ah. Lambutan mo lang ito.
Relax lang. Oo, ka muna.
Kabilang side.
Ay ba?
Eh, kabilang side. Grabe. 50 ang dugo. Sige. 3 to 4 days nakakalakad na to ulit. Okay? Ipahinga nyo lang to after treatment. Normal yan. Kanina lang pala. Magang magana yung ano niyan. Kaya wala na. Halos parang paralyzed na siya. Konting galaw na lang. Oh, talagang ano. Tapos, syempre, babae pa ito. Tapos, ang problema, sobrang low blood pa nito. Umaabot sa 50 yung dugo. Ah, tihaya ka ulit. Tihaya. Eh, dahan-dahan.
Lagyan ko pa muna yung
Sige, lagyan mo. Tignan mo kung kaya. Pag hindi, wag.
May dalawang to. Sige. Dalawa.
Sige.
Sana.
Par, turuan mo. Tulungan mo.
Taas mo to, sir.
Pag masaktan, wag. Sige, angat. Kaya na, diretso.
Straight po.
Kaya?
Okay ka lang?
Sabi ko,
Sige lang.
Sabi ka kung kaya.
Dalawang kamay sa tiyan.
Lagay-lagay sa tiyan. Wala yan.
Relax.
Okay, relax na. Huwag kayong matakot. Wala yan. Kayang-kaya niya yan. Hindi naman masakit to. Inhale. Exhale.
Kaya gustong gusto namin.
Tapos na. Diyan ka lang. 3 to 4 days makakalakad na uli yan. Okay?
Taas mo, may layo ko lang.
Ngayon, hayaan nyo lang muna siya makapahinga. Unti-unti na yung magsusubside. Kung meron sa inyong nireseta, sa tulong ko, sa tulong nila, kung meron pang matira, bumalik lang kayo. Ano ngayon? Friday? Bumalik kayo sa Friday. Pero kung wala na, eh, diretso na ang buhay. Tapos magkakakain ka ng ano,
May hyperthyroidism din kasi siya. Kaya maraming bawal.
Ang mga merong ano, Kung ano pa yung mga meron pa siyang complication. Kasi pag may mga ano, meron mga bawal. Para masabihan ko rin kayo. Para malaman ko kung ano yung dapat kong adjustment sa kanya. Kasi yung mga may mga hyperthyroidism, may mga epekto talaga yan sa katawan natin. Maaari siyang mga yayat. Yung iba naman, lumalaki yung dito.
Wala naman ng Diyos, di naman siya.
Oo. Ngayon, ang mangyayari sa kanya, bawal ba sa'yo ang palaya?
Wala naman po.
Oo. Oo.
Sige.
Atay. Hindi naman bawal yun. Yan naman lakas ng ano. Kumain ka muna magagulay. Spinach. Kailangan mo yun kasi ang baba masyado ng huwag kang sumagad ng ano. Anong pakiramdam mo? Tagilid ka nga. Ikaw nga, kumilos ka sa sarili mo. Yeah, tagilid ka. Sige, hindi ka namin tutulungan.
Hinga ka, hinga, hinga, hinga ka.
Sige. Ayan, pag nakaganyan ka, sobrang sakit? Hindi. O, kabilang side. Sarili na lang. Hindi ka natutulungan. Para mamaya, pag nakapahinga ka na ron sa inyo, kaya mo na magbiling-biling. Tapos, 3 to 4 days, balik na yan. Okay? Tapos, kumain ka lang ng healthy. Ha? Pakainin nyo to ng gulay-gulay.
Kumakain.
Malunggay. Kumakain ka ba ng malunggay?
Kagabi, ulam nila, gulay.
Ayun, ma'am. Magtinola muna kayo, damihan yung malunggay, sabaw-sabaw para ano to, makarecover. Wala, patang-pata na to, kaya ang bilis niya manghina, low blood ka pala eh. Maaari ka talagang mahimatay. Nahimatay na kanina, gawa nang nagda-down yung ano niya, sobrang baba. Hindi po pwede yung ganun 50. Sobrang baba nun. Mamamatay ka na ron sa sobrang wala nang ano.
Pero po yung sakit ng likod niya, yung ano,
Ngayon nga, okay na eh. Okay na eh. Pahinga na lang yan. Namaga na lang yan. Yung pinch na lang yun. Pero tanggal na rin. O ngayon, ipapahinga nyo lang siya.
Hmm?
Ipahinga nyo lang siya. Tapos, mamayang gabi, pakainin nyo siya. Hayaan nyo muna siya naka-bed rest. Tapos, angat mo yung paa mo. Gano'n, no? Hindi, hindi, yan. Sige, angat. Sige, angat. Masakit? Wala. Baba. Angat.
Isa na.
Angat. Baba. Sabay. Sabay. Sakit? Wala.
Sobra
Sobrang sakit? Sakto lang.
Tolerable.
Tolerable. Okay lang yun. Sige, baba.
Kanina.
Kahit nakahiga ka, gawin mo yan ha. Yan yung pinaka-exercise mo. Ang paghiga ni ma'am, ganito. Para siyang naka-elevate. Parang hospital, di ba, nakaganon? O, nakaganyan ka muna, pahigayin niyo muna siya na nakaganyan. Tapos, para, siyempre, 3 araw kang mapapahinga, 3 to 4 days. Pero makakabalik ka rin. Kahit pa paano, parang naglalakad din. Okay? Parang hindi manghina yung lower extremities mo. Okay? Ayan, oh. Nga, pasadsad mo lang yung paa mo. Huwag mo na itaas. Yan, oh, baba. Para ka lang nagmumut, para ka lang naglalakad. Okay? Kanina ba kaya mo yan?
Wala ka lang ang lakas eh.
Sa ratio nga, sir, 1 to 10, 10 eh. 10 lang talagang masakit.
Okay. Oh, pahingan nyo na siya. Sige. Tagilid ka muna bago tumayo. Tagilid ka muna. Tagilid. Tagilid. Baba mo yung paa mo, tapos tukod mo yung siko mo. Tukod mo yung siko mo. Tukod mo yung siko mo. Yan. Yan. Tukod mo yung siko mo. Okay na yan. Sige. Bumili lang kayo ng pau. Yan ang pang ano muna sa pau.
Ang tahi ko.
Mamadulas. Sige. Huwag mo muna siyang buhatin. Hawakan mo lang yung kamay niya. Sige. Lakad ka. Ganito. Ganito lang muna. Oh. Yan. Hindi na kailangan buhatin. Kanina, buhat-buhat eh. Oh. Oh, di may lakas na. Thank you, Lord. Okay?
Thank you, Lord.
Oh, sige, pahingan niyo muna siya. 3 to 4 days, okay na ulit yan. Be, kamusta ka na? Meron pa ba?